Okay, update muna tayo sa ating nililiburan. Yan. Ito yung ating mga ano, mga mason. Ayan, dalawa. Yung isa foreman, yung naka-blue. Yun, yung nakasombrero na yun. <laughs> Yan, yan. Ito yung foreman namin. Yan, yan. Yan. Ay ka naman ah.
Labor lang. Labor lang. Tapos nang kumain.
<laughs>
Marami ako napapanood na ganyan eh, pre.
Ah.
Yung mga nag-ano din ng ganyan. Construction.
Ikot muna tayo.
Adala lang binalan.
Yan. So, ito, napalipadaan na yan. Ayan, uh, pupuruan na lang mamaya. So, so nag-lunch time muna kami. Ito mamaya. So, yung kabila, ah, bali, apat na kwarto yan yung isa. So, dito, ayan. Ayan. Nalibak-libakan na rin yan siya. Oh, ito yung ating magaling na mason. Update lang tayo. <laughs> Yan. Balik tayo doon. Okay na. Bye.